Oy, good day mga KaMots! Welcome back sa panibagong yugto ng ating YouTube channel o yung bagong pangalan ng ating YouTube channel. So marahil nagtataka kayo mga KaMots kung bakit ko binago yung YouTube channel natin and then binago ko yung uh, tawag ko sa inyo, no? So mamaya i-explain ko sa inyo yan. Then i-explain ko rin sa inyo kung bakit medyo matagal-tagal tayong wala tayong wala tayong upload nitong mga nakaraang linggo, no? Pero ngayon mga KaMots, mag-install muna tayo kay Blacky Beat nitong signal light switch na may kasama ng hazard. Ayan. So plug and play lang to mga KaMots. Mamaya explain ko sa inyo kung paano magiging plug and play lang to, no? Kasi hindi basta pag sinabing plug and play, eh, gagana na kaagad sa mga motor ninyo pagka in-install nyo to, itong uh, switch na to. So mamaya explain ko sa inyo kung paano magiging plug and play to, no? So ngayon, uh, i-install muna natin to kay Blacky Beat kasi medyo palyado na yung switch niya kaya kailangan na natin palitan. So wag na natin patagalin pa. Simulan na natin yan with our new intro. Ayan, so kung makikita nyo mga KaMots, yung nakakabit sa kanya, same lang dito sa bago natin ipapalit, no? Ayan, meron din siyang uh, hazard switch. Signal light switch siya na may kasamang hazard switch. Kaya ko siya papalitan, ito papakita ko sa inyo. Buksan natin si Blacky Beat. Ayan. So kung makikita nyo mga KaMots, pipindutin ko tong, uh, ito-turn ko tong uh, right side na signal light. And yun, tignan nyo, wala siyang uh, ilaw. Pero kapag ka diniinan mo siya, ayan, so didiinan ko. And hindi rin nag-iilaw yung ano ah, hindi rin nag-iilaw yung indication dito, indicator. Pero kung didiinan ko siya, ayan. So nakadiinan ko dyan, umiilaw yung indicator. Then umiilaw din yung right side. Pero yung left side naman natin, okay naman. Ayan, okay naman yung left side. Ayan. So yung sa right side lang ang problema mga KaMots, na. And then meron din siyang built-in hazard ah. Huwag natin, uh, huwag natin kalilimutan, ayan. Pero ang problema lang kasi talaga yung right side. So papalitan na natin yan. So hindi ko kaagad pinaghinalaan yung sa bulb o sa ilaw mga KaMots kasi alam ko na switch lang talaga ang problema. Kasi nakailang palit na rin ako ng switch na to. Actually pangatlong palit na to. Pero nagtatagal naman siya. Uh, kadalasan kasi na nagiging sira nito mga KaMots is yung uh, pagka napapasukan talaga ng tubig, dumudumi, no? Kumbaga nasisira na rin kumbaga. Ayan. So palitan na natin siya, then tuturo ko sa inyo kung paano ko siya i-install nang hindi binabaklas itong uh, fairings natin, ayan, sa may speedometer o sa digital panel.
Ayan, so simulan na natin. Para ma-install natin tong signal light switch um, uh, dito kay uh, Honda Beat F I version two nang hindi na tinatanggal yung front fairing. So una muna natin tanggalin isang uh, horn switch. So natatanggal lang din yan. So napakita ko niya yan sa video mga kamots na ginawa kong paglilinis dito sa horn switch natin. So panoorin nyo na lang yan mga kamots pagka nagkaroon kayo ng problema sa horn switch. So ano lang yan, uh, lilinisin lang yan mga kamots. Ayan, so tanggalin muna natin to. Then mamaya explain ko sa inyo kung paano natin to ma-access. So para matanggal to, gamit lang tayo ng pangsikwat. Ayan, kahit manipis na manipis lang kutsilyo, uh, uh, kung ano man yung pwedeng uh, pangsikwat mga kamots na. Ayan. So bali na detach na natin yung uh, horn switch. So sa pagde-detach nito, ingat lang kayo mga kamots na magasgasan ng uh, sobra yung uh, fairings nyo, no? So alalay lang sa pagsikwat. Ayan, so tanggalin na natin yung horn switch. So itabi muna natin to mga kamots. So ayan, so kagaya ng ini-explain ko sa inyo kanina mga kamots na para hindi na natin mat sa pag-install ng uh, signal light switch, hindi na natin kailangan tanggalin tong front fairings na to. So dito lang natin siya i-access, no? So ganun lang din, sisikwatin lang din natin tong signal light switch. So tanggalin na natin yan mga kamots. Ayan, so bali natanggal na natin yung lumang uh, signal light switch na may uh, hazard switch na rin. Uh, bago natin install yung bago na switch, sprayan muna natin ng W D forty para malinis yung loob, yung pinaka-contacts niya. Ayan. Alright, so bali ito na mga kamots, i-install na natin tong uh, bago nating uh, switch, signal light switch na may uh, hazard light. So, kabit na muna natin, then test natin kung gagana. Para kung sakaling hindi, maayos pa natin yung problema bago natin siya isalpak ulit. Para hindi na tayo baklas, salpak, baklas, salpak. Yan.
Ayan. So bali nakabit ko na. On muna natin yung uh, motor natin para makita kung gumagana na yung left side na signal light natin. Ayan. So ito, nakikabit ko na. I-test na natin. Ayan, so yung uh, right gumagana. Ay, yung left uh, gumagana. Ayan. Then try natin yung right. So yun, gumagana na siya. Nagbi-blink na yung indicator. And ayun, gumagana na ito siya. So pasensya na kayo, medyo umuulan. Nabutan tayo ng ulan. Pero kailangan natin ituloy ito. Ayan. So ayan, okay na yan mga kamots. Then yung hazard light. Ayan, gumagana parehas. Ayan, so patay na natin. Ayan, so bali ang mangyayari niyan mga kamots, since okay na yan, ibabalik na natin lahat yan, no? Babalik na natin yan, sasalpak na natin yan. Then yung horn switch, then tapos na yan. So sa pagbabalik ng uh, switch, i-sasalpak lang natin yan. I-tutulak lang natin, no? Ayan. Then yung horn switch natin, ikabit na lang din natin ulit yung contacts. Ayan. So bali na ibalik na natin yung horn switch tsaka yung bago nating uh, signal light switch na may hazard. So ulit, testing natin. Left. Ayan, gumagana. Then yung right. Ayan, gumagana din. Ayan. So goods, busina. Ayan. So working mga kamots, no? So plug and play lang talaga yan mga kamots. So ngayon, papaliwanag ko sa inyo kung paano magiging plug and play yan. Hindi porket nag-install kayo ng ganitong hazard, uh, signal light switch na may kasamang hazard, eh magkakaroon na rin ng hazard light yung mga motor ninyo. So hindi ganun yun mga kamots. So ito, ginagamit lang tong switch na to na may kasamang uh, hazard switch kung, kung ang motor nyo is naka wiring na for hazard yung uh, signal light, no? Kumbaga meron ng wiring, naka relay na. So yun yung uh, time na pwede kayong gumamit nito mga kamots, no? Pero kung stock pa rin yung uh, motor ninyo na walang hazard light and then ininstallan nyo nito, so huwag kayong umasa na magkakaroon ng hazard yung mga motor ninyo. Magkakaroon ng hazard light kasi kailangan pa nating ipa-rewiring yan and kailangan pa nating palagyan ng relay para magkaroon ng hazard lights. So yan, sana Naintindihan nyo yung paliwanag ko regarding dito sa signal light switch na may uh, hazard switch. two in one yan mga kamots. Ayan, so sana na explain ko sa inyo maigi kung paano lang siya magiging plug and play sa mga motor ninyo. Mostly sa Honda Beat F I version two. So ayan, tapos na yan mga kamots. So bago ko tapusin ang video na to mga kamots, gusto ko lang i-explain sa inyo kung bakit uh, nga ba ngayon lang tayo ulit nakapag-upload ng video, and bakit nga ba nagpalit tayo ng pangalan sa YouTube channel and nagpalit tayo ng profile picture sa YouTube channel, and bago na rin yung tawag ko sa inyo mga kamots, no? So ganito kasi yan mga kamots. Actually, itong si Blacky Beat mga kamots, naipasa ko na sa ate ko mga kamots, no? Kumbaga, pinasa ko na sa kanya itong motor na to, si Blacky Beat, para magamit niya sa service, pagsundo-sundo sa mga anak niya, no? So pinasa ko na sa kanya to mga kamots. Uh, pasensya na kayo, hindi ko kayo na-inform na uh, wala na sa custody, custody natin si, si Blacky Beat. Pero still mga kamots, huwag kayong mag-alala kasi makikita at makikita pa rin naman natin siya since nasa kamag-anak lang din naman natin siya. Uh, nagsuggest ako sa ate ko na kapag uh, mag-change oil siya o mapapag, uh, change gear oil o anumang maintenance, sa akin na lang para at least alam ko yung pasikot-sikot kay Blacky Beat and hindi na siya magbabayad. So yan. So yan yung reason mga kamots kung bakit matagal akong hindi nag-upload kasama si Blacky Beat and nagpalit na rin ako ng YouTube channel name, no? And intro. So ako pa rin naman to si Kabit Rides. Uh, yun nga lang, kailangan na natin magpalit ng uh, pangalan sa YouTube channel kasi hindi na applicable. So naniniwala ba kayo mga kamots na kapag kami nawala eh may babalik? May papalit na bago? Yan. So ako, paniwalang paniwala ako dyan mga kamots kasi since naipasa na nga natin si Blacky Beat sa ate ko, syempre hindi pa tayo papayag na wala tayong uh, bagong aalagaan mga kamots, no? Na motor. So hindi ko pa yan i-reveal sa ngayon mga kamots, syempre uh, sa susunod na video na lang para exciting mga kamots, no? Pero sa mga kilala ko, alam nila nila kung ano yung uh, uh, pinalit ko na M C. So alam na ni, ayan, si Sir Jags, alam na nila kung ano yung M C pinalit ko kay uh, Black Beat mga kamots, no? Dito ko na lang tatapusin ang aking vlog. Sana may natutunan kayo sa araw na ito nang ginawa natin pagpapalit ng two in one signal lights with hazard switch, no? So yan, ganun lang siya kadali, plug and play lang talaga siya. And then pinaliwanag ko na rin sa inyo kung paano nga ba siya magiging plug and play sa mga motor ninyo, mostly sa Honda Beat F I version two. Stay tuned sa mga susunod na upload natin kasi i-reveal na natin yung bago nating alaga after ni Blacky Beat, no? Stay safe, ride safe always. Peace out mga kamots.